Hello mga palangga. Good morning. Kakaligo ko lang. Today's video mga palangga is mag-D I Y ako. Kasi mahaba na yung buhok ko. Oh. Kakaligo ko lang ha. Sorry sa aking sa aking get up, sa aking get up ngayon. Nakatowel lang kasi kakaligo ko lang tapos taas na yung buhok ko. Gusto kong maggupitan. So, ako na lang ang maggugupit. Ganito lang mga palangga. Iganyan niyo lang buhok niyo. Suklayin niyo ng maigi. Suklayin niyo ng maigi mga palangga para magupitan niyo. Kasi taas na masyado yung buhok ko. Tapos D I Y na lang. Ako na lang maggupit sa buhok ko. Tapos iganyan ko. Tapos, lagyan ko ng tali. Talian ko siya mga palanggers. Tala. Ayan, tinalian ko palangga. Tapos, dito ko gupitan. Gupitan ko dito. One, two, ready, gupit. Yun. Hala, ang taas na ng kuha ko. Tapos, i-ano ko. Hmm. Sa tip. Para mag-ano siya. Hmm. Tapos, yan na. Gupitan ko na. Ito nakuha ko palangga oh. Taas masyado.
Basa pa tong buhok ko mga palangga ha. Yan na, tama na yan. Ano ba yan? Yan na. Nagupitan na. Oh. <laughs> Ihi. Sige daw. Tanggalin. Lo. Ah. Taas pa rin palangga. Oh. Taas pa rin buhok ko. Putulan ko pa. Taas pa sa likod. Putulan ko pa hanggang dito.
Sa itong gilala ng isda rin.
Kuan lagi, malasugi.
Saan man eh?
Paksiwon.
Mapiti lamas di.
Pantay ba? <laughs> Pantay ba mga palangga ko? Ay, meron pa. Hmm? Yan. Pantay na ba? Da. <laughs> Oh, ha? Pantay na. Ah. <laughs> Ayan na. Tapos nang ginupitan ng aking buhok. Thank you for watching. Gupitan ko din dito mga palangga ko sa my bangs.
Eh, patakag ito ni sinihimo kang maril ma ah, lakal sa maris lakal.
<laughs> Ano man?
Gusto man yung hilak atong taka sa nana D I Y D I Y. Putol bitaw niya perting gamaya mura si King Queen nana diri ang kuan no, na diri sa tunga sa agtang.
<laughs>
Perting hilakan niya ga tanga mo.
Ayan ang mga palangga. Ayan na aking D I Y. Gupit sa hair. D I Y. Ah! Thank you for watching mga palangga. God bless. Amping.